Ayan, welcome back pong muli, mga mahal kong manonood, sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Ngayon pong hapon ay magluluto po tayo ng tinulang manok. Ay, hindi po pala ito tinulang manok. <laughs> Tinulang bangus. Ayan. Tinulang bangus po, mga mahal kong manonood, ang ating lulutuin ngayong hapon. Para naiiba naman po, mga mahal kong manonood. At kung naligaw lamang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang paki-likes, subscribe, and share na rin po ng aking video. Well, mga mahal kong manonood, umpisahan po natin sa pagbabalat ng sayote. Ayan. Kung inyo pong napapansin, mga mahal kong manonood, para hindi po masyadong lumabas yung dagta o yung katas ng sayote, dun po sa pinakapuno, putulan nyo po ng konti at ikuskos nyo po yun para lumabas po yung katas ng sayote. Katulad po nung aming ginagawa. Yun po ang sekreto, mga mahal kong manonood, pag nagbabalat po ng sayote. At syempre, mega mega love shout out po sa lahat ng ating mga mahal na manonood. Sa ating mga followers, sa ating mga subscribers. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Basta Tambayan ATS ang inyong pupuntahan. Ay, tumalon. <laughs> Gumulong yung sayote. <laughs> Parang ano ah, parang gulong ah. <laughs> O, may buhay. Buhay pa yung sayote, gumulong. <laughs> Nakita nyo po, mga mahal kong manood? Nakita nyo o hindi? <laughs> Ayan po, mga mahal kong manonood. Ayan, pagkatapos po natin itong ano, bago po natin ito lulutuin, hugasan po muna natin lahat iyan, mga mahal kong manonood. <laughs> Ayan, pagkatapos po natin balatan yung sayote, hihiwain po natin ito na pangtinola. <laughs> Ayan.
Pangtinola naman ang ating hiwa nito, mga mahal kong manonood. Kung sa amin pa ay berdura. Ayan. Berdura ang tawag niyan. Berdura sa manok. Kailangan tanggalin natin, mga mahal kong manonood, yung pinakagitna, yung ang tawag sa amin yan ay baludbod. Yung gitna ng sayote. Alisin natin yan. Ayan, pagkatapos po, ang sunod po natin ay mais. Mais naman po ang isusunod natin. Bali, puputol-putulin na lang po natin ito, mga mahal kong manonood. Kasi binalatan na po ito. Nung ating binili, balat na po siya. Kaya puputulin na lang natin. Ayan. Bali, hindi ko na po pinakita yung pagbalat niyan, mga mahal kong manonood, para hindi po humaba yung ating video. Alam niyo naman po na kailangan talagang balatan yung mais bago po hihiwain. Ayan, ang sinunod naman po natin ay yung bawang. Bawang po ang ating isinunod. Bali, dinikdik po natin ito, mga mahal kong manonood, bago po natin ito babalatan. Pagkatapos po nating balatan, hihiwa-hiwain po natin ito, mga mahal kong manonood. Ang sumunod po ay ang pagbabalat ng luya. Luya naman po ang ating binabalatan. O kung sa amin ay laya. Ayan. Pampaganda ng boses. Yan po ang sabi ng mga matatanda. Pampaganda daw po ng boses ang luya. Ayan, pagkatapos po nating balatan ng luya, hihiwain po naman natin ito. Siyempre, ang hiwa po nito yung pangtinola. At isusunod naman po natin ay yung sibuyas.
Yung sibuyas naman po ang ating isusunod. Ayan na nga po, tapos na nating balatan, hihiwain na po natin. Ayan, pagkatapos po nating biyakin, hiwa-hiwain po natin ito, mga mahal kong manonood. Ayan, di malaman kung anong isusunod ah, sa dami ng ihahalo ah. <laughs> Bandang huli, sili lang pala <laughs> ang kukunin. Siling green, mga mahal kong manonood. Ayan, pagkatapos po ng siling green, kangkong naman po ang ating, dahon ng sili po ito, mga mahal kong manonood. Hindi po kangkong. Nagkamali po tayo. <laughs> Dahon ng sili po ito, mga mahal kong manonood. Nasanay po kasi tayo sa kangkong. Gawa po ng bawat luto, kadalasan natin ginagamit kangkong ah. Pati sa tinola, nasanay na tayo, nasabi natin na kangkong. Yung pala, dahon ng sili. <laughs> Palibasa, bibihira po tayong maggamit ng dahon ng sili. Kadalasan po natin ginagamit ay kangkong. <laughs> Kaya nabanggit natin ang kangkong. Hinihimay lang po natin yung dahon ng sili, mga mahal kong manonood. Ayan, tapos na po tayo maghanda sa mga sangkap na ating gagamitin sa ating gagawing pagluluto. Umpisahan na po nating magisa. Ayan, naglagay na nga po tayo ng mantika. At siyempre, kailangan lang po natin itong painitin bago natin ilalagay yung mga igigisa. Ayan, kita niyo naman po mga mahal kong manonood, una natin inilagay yung bawang. Yan, depende po sa inyo kung alin po ang una nyong ilalagay. Sa amin po, una lang ilagay yung bawang, sumunod po yung luya at yung sibuyas. Wow, ang bango ah. Amoy pa lang ah. Mabubusog ka na, matatakam ka na. Ayan, pagkatapos isunod na po natin inilagay yung mais. Ayan, depende po sa inyo mga mahal kong manonood kung alin po ang una nyong ilalagay o ang una nyong igigisa.
Mega mega love shout out po sa inyong lahat, mga mahal kong manonood. At maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel. Ang akin pong YouTube channel ay ATS Tambayan. Basta Tambayan, ATS ang inyo pong pupuntahan. Ayan. Ayan, nagdagdag po, naglagay na po tayo ng tubig. Yan, at siyempre, kailangan na yung takpan. Pagkatapos ng takpan, pagbukas, ayan po, kumukulo na. Inilagay na po natin ay yung bangus. Isang bangus lang po ito, mga mahal kong manonood. Malaking bangus po ito. Yung ating gagawing tinola. Para naiiba naman po ang luto sa bangus. At syempre, hindi po nawawala yung ating pampasarap, yung ating seasoning. Alam nyo na po yan, mga mahal kong manonood. Ayan, takpan po natin para lumambot yung, maluto masyado yung mais. Ayan. Pagbukas po natin, kulong-kulo na. Ang sinunod naman po nating inilagay ay ang sayote. Yan, yung sayote na po, mga mahal kong manonood, ang ating inilagay. Ayan, naglagay din tayo ng cubes. Fish cubes. Yun po ang ating inilagay. At pagkatapos po, inilagay na po natin yung siling green. Kita nyo naman po, mga mahal kong manonood, umiba yung kulay nung maglagay tayo ng fish broth cubes. Yan, nagdagdag tayo ng konting asin. Ayan, kulong-kulo talaga.
Hindi lang po natin gaanong hinahalo ito, mga mahal kong manonood, kasi baka madurog yung isda, yung bangus. Kaya pakunti-kunti lang ang paghalo nito. Ayan, inilagay na po natin yung dahon ng sili, mga mahal kong manonood. Tuloy-tuloy lang sa pagkulo, mga mahal kong manonood. Ayan po, mga mahal kong manonood. Lutong-luto na. At syempre, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. Bye-bye. I love you all. God bless to one and all. See you next video.